Sa nagdaang ilang bilyong taon, ang Earth ay binugbog ng mga asteroid, nabangga ng ibang planeta, at nagyelo ng ilang beses. Hindi pa kasama ang paghahari ng kung ano-anong kakaibang mga nilalang. Minsan ay nakakataka na buhay pa rin ang ating bughaw na planeta. Pero kung gusto nating maglakbay pabalik sa kasaysayan ng ating mundo, kailangan nating magsimula sa pinakasimula.
Mga 4.5 bilyong taon ang nakalipas. Mula sa isang makapal na ulap ng interstellar gas at alikabok, ang ulap na ito ay gumuho at naging isang umiikot na disk na patuloy na umiinit ng umiinit hanggang ang hydrogen ay nagsanib upang maging helium. At just like that, isinilang ang ating araw. At si sanggol na Earth ay papunta na rin sa pagbuo nito. Pagkapanganak ng ating bituin, nagsimulang magsama-sama ang lahat ng material sa dulo ng umiikot na disk. Ang mga kumpol na ito ang magiging binhi ng mga planeta at buwan sa ating solar system. Habang dumarami ang nakokolekta nilang material, lumalaki sila at nagiging mas bilog. Ang mga kumpol sa malamig na bahagi ng solar system ay halos binubuo ng yelo, likido at gas. Mas malapit sa araw, ang mga batong material naman ang bumuo sa mga panloob na planeta, gaya ng Mars at Earth.
Ang batang Earth ay napakaaktibo sa bulkanismo. Naglalabas ito ng hydrogen sulfide, methane at carbon dioxide, ang bumuo sa pinakaunang atmosfera ng ating planeta. Ang batang Earth ay walang tigil na binobomba ng malalaking asteroid at kometa. At di nagtagal, naranasan ng Earth ang mas marahas na banggaan. Si Theia, isang planetang kasing laki ng Mars, ay bumangga ng diretso sa ating batang mundo. Ang napakalakas na banggaang ito ay nagpakawala ng napakaraming piraso ng material sa paligid ng orbit ng Earth. At dahil sa gravity, nagsama-sama ang mga ito at naging kung ano ang kilala natin ngayon bilang buwan.
Sa mainit na maagang Earth, wala pang mga karagatan. Ang lahat ng tubig ay nasa anyong gas. Pero 3.8 bilyong taon na ang nakalipas, lumamig ang planeta ng sapat para ang tubig ay mag-condensate at maging likido. Nabuo ang pinakaunang primitibong karagatan at ginawa nitong isang water world ang Batang Earth.
Ang H2O ay napakahalagang sangkap para makalikha ng buhay. At dahil napakaraming tubig, lumitaw ang buhay sa Earth mga 3.7 bilyong taon na ang nakalipas. Ang pinakaunang anyo ng buhay ay microscopic organisms. Ngunit halos 1 bilyong taon ang lumipas bago may ilan sa mga organismong ito na nagbago ng takbo ng mundo.
Hindi nanatiling water world ang Earth ng matagal. Di nagtagal, lumitaw ang pinakaunang mga kontinente mula sa sinaunang karagatan. Tinawag itong mga craton ng mga siyentipiko. Habang mas marami pang lupa ang umaangat mula sa karagatan, nabuo ang pinakaunang supercontinent sa planeta. Hindi eksaktong supercontinent ang Vaalbara, maliit lang ito. Sabi ng mga siyentipiko, mas maliit pa ito kaysa sa Australia. Mga 2.4 bilyong taon na ang nakalipas. Nag-evolve ang cyanobacteria para maging kauna-unahang photosynthesizers ng ating planeta. Sa wakas, nagkaroon tayo ng mga tagagawa ng oxygen upang gawing mas kaaya-aya ang atmosfera ng Earth. Dahil sa bagong oxygen, bumaba ang antas ng carbon dioxide sa atmosfera. Nagpayelo ito sa mundo. Maraming bahagi ng batang Earth ang nabalot ng yelo dahil sa unang Ice Age ng planeta.
Habang nagbabago ang atmosfera ng Earth, ang mga kontinente ay gumagalaw din, naghiwa-hiwalay at muling nagsama upang mabuo ang susunod na supercontinent, ang Rodinia. Totoong supercontinent ang Rodinia. Posibleng ito ang pinakamalaki sa lahat ng supercontinent na nabuo sa Earth. At ang buhay, sa wakas, naging mas komplikado ito. Pero may nangyari. Naghiwa-hiwalay ang Rodinia at nabuo ang panibagong supercontinent, ang Pannotia. Pagkatapos, mula 540 hanggang 485 milyon taon na nakalilipas, nagkaroon ng napakalaking pagdami ng iba't ibang uri ng buhay. Tinawag itong Cambrian Explosion. Ang mga hayop na nabuo noong panahong ito ay nagkaroon ng matitigas na bahagi ng katawan gaya ng shell o tinik. Ang pinakasikat sa lahat ay ang kahawig alien na trilobites.
Mga 440 milyong taon na ang nakalipas, biglang nagbago ang klima at nagbago ang temperatura ng karagatan ng matindi. Naganap ang unang mass extinction event ng Earth, ang Ordovician Silurian Extinction. Karamihan sa mga nabubuhay noon ay naglaho. Marami sa mga ito ang naglatag ng pundasyon ng mga ecosystems na mayroon tayo ngayon. Sa pagitan ng 420 hanggang 350 milyong taon na ang nakalipas, lumitaw ang mga unang puno mula sa lupa ng Earth at ang mga unang hayop ay lumabas na rin sa lupa.
Sa panahong ito, natakpan ng huling napakalawak na supercontinent, ang Pangea, ang planeta. Sa kasamaang palad, dito rin naganap ang pinakamalaking mass extinction sa kasaysayan ng Earth, ang The Great Dying. Napakalaking dami ng greenhouse gases at mabilis na pag-init ang nag-wipe out sa humigit kulang 90% ng lahat ng species. Pero dahil sa mass extinction na ito, nabigyan daan ang susunod na alon ng mga hayop. Mula 240 hanggang 330 milyong taon na ang nakalipas, lumitaw ang mga unang dinosaur.
Sa loob ng 150 milyong taon, sila ang naghari sa lupa. Kung nandun ka noon, masasaksihan mo ang napakalaking sauropod na Argentinosaurus, ang pinakamalaking hayop na lumakad sa lupa. O kaya naman ay baka hinahabol ka ng isa sa pinakamalalakas na mandaragit sa Earth, ang T-Rex. Masasaksihan mo rin ang pagkakapira-piraso ng Pangea na nagbigay anyo sa mga kontinente na kilala natin ngayon. Alam mo na siguro kung saan ito papunta.
Isang asteroid ang bumulusok papunta sa Earth sa lugar na katapat ng Mexico ngayon at nagbuga ito ng napakaraming debris sa atmosfera hanggang sa natakpan ang araw. Nagdulot ito ng napakatinding pagbabago sa klima at tuluyang umubos sa mga dinosaur. Sa susunod na paglitaw ng mga hayop, dumami ang mga mammals.
Ang pinakaunang kilalang tao ay nagsimulang maglakad sa mundong ito. Tinawag silang Sahelanthropus. Pero malamang nakakalakad pa rin sila ng apat na paa. Mga 4 million taon na ang nakalipas, nagsimulang maglakad ng tuwid ang mga sinaunang tao. At mga 1 milyon taon pagkatapos, nakagawa sila ng pinakaunang mga kagamitan para sa pagbasag ng mga bagay.
Mga 800,000 taon na ang nakalipas, may nangyari. Nakontrol ng mga sinaunang tao ang apoy. Nakaluto na sila ng pagkain at nakapagbigay ng init sa kanilang sarili. Patuloy na nag-e-evolve ang kanilang mga utak, mas mabilis kaysa dati. Natutunan nilang makipag-ugnayan sa isa't isa at sa mundo sa mas bago at kakaibang paraan.
Pagdating sa pagitan ng 40,000 hanggang 15,000 taon na ang nakalipas, lahat ng ibang uri ng tao maliban sa Homo sapiens ay nawala. Mga 10,000 taon na ang nakalipas, lumitaw ang mga unang magsasaka. Ang dating mga gala at nomadic na tao ay tumigil na sa pag-iikot at nagsimulang manirahan. Lumundag tayo sa humigit kumulang 250 taon na ang nakalipas, nagkaroon ng Industrial Revolution. Dumaan tayo sa malaking teknolohikal, sosyo-ekonomiko at kultural na pagbabago. Ang mga rural at sakahang pamayanan ay naging industrialisado at urban.
Patuloy na dumami ang populasyon. Noong 1804, umabot tayo ng 1 bilyon. Pagsapit ng 1927, naging 2 bilyon at mula noong 1960s, mas mabilis nang mas mabilis ang pagdami ng populasyon hanggang sa ngayon, mahigit 8 bilyong tao. At ngayon may bagong banta sa pag-iiral ng tao at ng maraming uri ng buhay sa Earth, ang climate change. Tumataas ang temperatura at sea levels sa buong mundo at nababawasan ang biodiversity. Posible tayong nasa bingit ng panibagong mass extinction event kung walang magbabago.
Kung nagustuhan mo ang ganitong video, pa-like at subscribe para updated ka. See you in the next video!